Ayon sa mga Protestante, si Emperador Constantino nga ba ang nagtatag ng Simbahang Katoliko?
Hindi si Emperador Constantino ang nagtatag ng Simbahang Katoliko. Ang Simbahang Katoliko ay naniniwalang itinatag ito ni Hesukristo noong 33 AD nang itatag niya ang kanyang simbahan sa pamamagitan ng mga apostol, partikular na si San Pedro na kinikilala bilang unang Santo Papa.
Ang papel ni Constantino sa Kristyanismo.
Bagamat hindi niya itinatag ang simbahan, malaki ang naging ambag ni Constantino sa kasaysayan ng Kristyanismo, lalo na sa legalisasyon at pagpapalaganap nito sa Imperyong Romano. Una, the Edict of Milan noong 313 AD. Sa bisa ng utos na ito, ginawang legal ang Kristyanismo sa loob ng Imperyo Romano. Tinapos ang pag-uusig sa mga Kristiyano at binigyan sila ng kalayaang sumamba.
Pangalawa, ang Konseho ng Nicaea noong 325 AD.
Pinangunahan ni Constantino ang unang ecumenical na konseho ng simbahan sa lungsod ng Nicaea. Layunin nitong lutusin ang mga alitan sa doktrina, partikular na sa isyu ng Arianismo o isang maling paniniwala tungkol kay Kristo. Sa konsehong ito, binuo ang Nicene Creed, isang mahalagang pagpapahayag ng pananampalataya ng mga Kristiyano.
Ang pangtatlo, pagtulong sa Kristyanismo.
Nagpatayo si Constantino ng mga simbahan tulad ng Basilika ng Santo Sepulcro sa Jerusalem at St. Peter's Basilica sa Roma. Pinrotektahan niya ang mga Kristyanismo mula sa pag-uusig at ginamit ang yaman ng imperyo upang suportahan ang simbahan.
At ang panghuli, pagbabagong kultura.
Unti-unting naging Kristiyano ang kulturang Romano sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nagsimulang maimpluwensyahan ng Kristyanismo ang batas, moralidad at tradisyon ng imperyo. Hindi si Constantino ang nagtatag ng Simbahang Katoliko, ngunit ang kanyang pamumuno ay mahalaga sa pagbibigay daan sa pagsulong ng Kristyanismo mula sa isang inuusig na relihiyon tungo sa pagiging pangunahing pananampalataya ng Imperyo Romano. Ang kanyang mga hakbang ay nagbigay ng matibay na pundasyon para sa paglago ng simbahan sa buong mundo.